Ano ba mangyayari sa OFW natin, sa isang EPS worker na nireport na AWOL ng employer? So, meron pong mga ganyan, nire-report na AWOL. Ano ba mangyayari sa kanila? Usually, hindi po agad-agad na ire-report ng employer yung AWOL ng worker. Ano ba yung AWOL? Kapag ang worker po natin or yung OFW po natin ay hindi po sila pumasok or tumanggi po silang pumasok sa company within 5 days. Or kaya naman, nag-run away sila sa company. Kapag ganun po, kailangan po munang i-notify ng employer yung worker na bumalik sila sa company at magtrabaho. Ang notification is either na i-notify po yan via KakaoTalk, via message, or via email. Basta kailangan i-inform si worker na bumalik sa company. Bibigyan po yan ng deadline. Bumalik ka sa company, magtrabaho ka. Kaya lang, within sa deadline at hindi bumalik si worker, that will be the time na maaari na pong mag-report si employer na AWOL o run away yung worker. Kapag nai-report ka na AWOL o run away, makakansela po ang inyong working permit, pati na rin po yung inyong visa, magiging TNT ka na po dito sa South Korea. So sa mga OFW natin, iwasan po natin na mai-report tayong AWOL o run away ng ating mga employer. Annyeong!